Hi everyone, it's me again, Kuya Daniel. And I would like to, ano lang, no, comment on what happened after the madugong <laughs> barilan o road rage sa Boso-Boso Antipolo na yan. Ipagpalagay na lang po natin na lahat ng kasalanan ay nandoon sa driver ng Fortuner. Ipagpalagay na lang natin. Ngayon, kung sa gitgitan na yon at hindi ka naman nasaktan, wala naman na damage sa property mo. Yung mga nakamotor, dapat pinalampas na lang nila. At kung totoo na hinabol pa nila talaga yung naka-SUV, parang nag-aamok sila ng away, di ba? Nag-aamok. Regardless na lang natin yung dahilan ng Fortuner na nagmamadali daw sila. Alisin na natin yon na may emergency na sila doon, na nagmamaganon sila. Pero yung katotohanan na hinabol nyo pa yung mga yan, Brad, insinuating fight na yan, di ba? Naghahamon na kayo eh. Nakakala nyo siga kayo eh. O, eto na! Napagbigyan yung gusto nyo na away. Di ba? Pag sinabing away yan, meron paluan, may suntukan, may saksakan, may barilan. Sabi nga nung kaibigan ko, huwag kang bibili ng mga bagay na alam mong makakapagpahamak sa'yo. Ano yung ibig ko sabihin na yun? Hindi yung baril ha. Naghanap ka ng away. O, ito away. Kaya nga lang, hindi natin alam kung hanggang saan yung away na yun. Eh, umabot sa punto na pinagtulungan nyo. Hindi niya na kaya makipagsuntukan sa tatlo. Tatlo ba yan o dalawa? Di ba? Meron nga tayo tinatawag na ano eh, superior strength eh. Ngayon lang talaga, natsyempohan kayo, nablangko yung utak. Di ba? O, ano na? May namatay na isa. May tatlong sugatan. Kasama na dun yung asawa nung namaril. Di ba? Ang dami, araw-araw, ang daming sigang motorista rito. Yung mga nakamotor na lang. Rider, sige. Mga ba, ano, sa mga hindi nakakaalam, sila ay mga bikers. Diba? Mga riders, sige, sige na. Kung ano na gusto niyo tawag sa inyo. Huwag kayong magsiga-sigaan sa daanan.
Magbablog ako ng ano, yung sasakyan ko sa likod. Kung gaano karaming tama ng motor tong sasakyan ko na hindi ko siningil at hindi ko nasingil dun sa mga nakabangga ko. Pero aminado ako, nakabangga ako ha. Nakabangga ha, hindi binangga. Iba yon. Iba yon ha. Itong barangay captain na to, gumagawa ng issue eh. Sarap patungan eh. Okay? So again, isama na natin, sige, yung ano, yung mga nakaka four wheels na kagaya ko. Ingat din. Baka mamaya yung nakamotor na yung may baril, di ba? Ay nako. Ang hirap sa mga tao dito sa Pilipinas eh, sumobra na yung ano eh, freedom of expression eh. Sumobra tapang eh. So dapat talaga magkaroon na ng anti-kamote bill na ipinasa ni, saan ba? Kung di ako nagkakamali, PBA party list, Congresswoman ano yan. Vlogger yun eh, magaling yun na ano yan eh, na lawyer din eh. Sana mapasa yun. Yun yung magiging panlaban natin sa mga kamote. Okay? So sana mapasa yun. Sa ganun, matigil na yung mga katangahan ng mga bobong nagmomotor na yan. Ngayon, kung nagmomotor ka at hindi ka naman bobo, hindi ka dapat tamaan sa sinabi ko. Okay? Kasi ako nagmomotor din ako eh. So, see you on my next video. And I hope na may natutunan kayo, tamaan kayo, mga hayop kayo.